Masayang-masaya ang 23 batang dumalo sa Vacation Bible Experience na isinagawa sa Tiaong, Quezon. Sa mga kwento, awit at laro, nakilala nila si Jesus bilang kanilang kaibigan at tagapagligtas. Nagdulot ito ng tuwa hindi lamang sa mga bata, kundi pati na rin sa kanilang mga magulang. Alamin ang kwento ng kaganapang ito, Balitang May Pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
Sa loob ng limang magkakasunod na Sabado mula June 21 hanggang July 19, 2025, matagumpay na isinagawa ang Vacation Bible Experience o VBX sa lokal na iglesia ng Tiaong, Quezon. Isang espesyal na programa para sa mga bata kung saan sila natutong higit pang mahalin at makilala ang ating Diyos. Bawat Sabbath afternoon, punong-puno ng saya at sigla ang mga bata habang sila'y nakikibahagi sa mga Bible storytelling, crafts, educational at fun games, pagkain at pananalangin kung saan sila mismo ang nanalangin para sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Ang mga batang kalahok ay naanyayahan mula sa pamilya ng mga miyembro ng iglesia, mga residente sa paligid ng simbahan, komunidad ng Lapidsville kung saan may aktibong care groups at maging mga kaibigan at kakilala ng mga miyembro. Tunay na kapansin-pansin ang kanilang enthusiasm at interes sa bawat bahagi ng programa. Linggo-linggo nilang pinapakita ang kagalakan sa pagdalo at pagtutok sa mga aral ng Biblia. At sa kabila ng hindi magandang panahon noong July 20, kumpleto pa ring dumalo ang 23 na batang nagtapos sa Vacation Bible Experience. Kasama nila ang ilan sa kanilang mga magulang na nagpahayag ng pasasalamat at kasiyahan. Para sa kanila, ang karanasan ay hindi lamang masaya, kundi puno ng kahulugan at espiritual na aral na maaalala ng mga bata habang buhay. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Myra Jeam Tañedo para sa Hope Today, HCNP News.